Napakahalaga ng pagkakaroon ng determinasyon at dedikasyon sa pagiging isang content creator. Sa bawat araw, patuloy kong pinipili na umangat at makilala sa larangan na ito. Alam kong hindi ito madaling gawin at maraming pagsubok ang darating sa aking daan. Ngunit sa aking puso, same time na naniniwala ako na ang matagumpay na landas ay hindi lamang tungkol sa mga tagumpay, kundi pati na rin sa mga pagkabigo at karanasan na natutunan. Hindi ako agad susuko. Kahit na dumating ang mga pagkakataon ng pag-aalinlangan at kabiguan, mananatiling matatag ang aking loob. Ipinipikit ko ang aking mga mata sa mga pangarap at layunin na nais kong makamit. Hindi ako papayag na malunod sa mga negatibong saloobin at kritisismo. Sa halip, gagawin kong inspirasyon ang mga ito upang patuloy na pagbutihin ang aking mga kasanayan at paglikha ng nilalaman. Sa tuwing gumagawa ako ng mga nilalaman, lagi kong iniisip ang aking mga tagahanga at ang kanilang mga pangangailangan. Nais kong magbigay ng mga kahalagahan at inspirasyon sa kanila. Sa pamamagitan ng aking mga nilalaman, nais kong maihatid ang aking mga saloobin, kaalaman, at karanasan sa iba. Nais kong maging isang boses ng pagbabago at positibong impluwensya sa aking mga tagahanga.